First of all, hindi po ako taon-taon buntis. <laughs> Parang yearly na lang po akong buntis.
Oo.
At saka, siguro po kung mabubuntis man ako ngayon, magalit man yung maraming tao, ako pa rin po yung pinakamasayang tao sa buong mundo.
Tinawanan na lamang nina Aljur Abrenica at AJ Raval ang isyung lumabas online na mayroon na raw silang anak. Napag-usapan ito sa panayam sa kanila ni Julius Babao sa YouTube channel nito, kung saan marami raw ang videong kumalat online na ipinakita pa ang mukha ng bata. Kumalat din na ang rason kung bakit nawala sa showbiz si AJ ay dahil sa nanganak ito. Direktang itinanggi ng aktres ang isyung ito at sinabi niyang taon-taon na lamang ay sinasabing siya ay buntis. Natatawang pahayag niya, "First of all, hindi po ako taon-taong buntis. Parang yearly na lang po akong buntis. At saka siguro po kung mabubuntis man ako ngayon, magalit man ang maraming tao, ako pa rin po ang pinakamasayang tao sa buong mundo." Dagdag pa ni AJ na hindi niya binigyan ng pansin ang isyung nawala siya sa showbiz dahil sa nanganak siya sapagkat masayang masaya siya noong panahon na nawala siya sa industriya. Mas tinuunan niya raw ng pansin na matapos ang pag-aaral niya sa high school sa tulong ng ALS at marami siyang natulungan at naging inspirasyon siya sa iba na ipagpatuloy ang kanilang pag-aaral. Pagpapatuloy ni AJ, "Hindi ko siya masyadong binigyan ng focus kasi nung nawala ako ang saya-saya ko eh. Imagine kahit papano nakapag-graduate ako. Nag-ALS ako, natulungan ko yung mga tao sa programa na yun. May na-inspire ako, bakit ako magfo-focus sa ganong bagay? Actually, hindi ko na siya napansin masyado kasi nasanay na ako sa mga issue. Saka yearly akong buntis ever since." Maging ang aktor na si Aljur Abrenica ay personal din na tinanong ni Julius patungkol dito. Saad ng aktor ay wala silang anak at kamakailan lamang niya napanood ang ilang videos na nagbabalitang mayroon na raw silang anak ni AJ at mayroon pang kasamang mga larawan. Napatanong raw siya kung bakit sila nachichismis na mayroong anak at ang bilis naman raw lumaki ng bata. Isa lamang raw sa mga kamag-anak nila yung bata na nag-viral online na kasama nila. Pahayag ni Aljur, "Nakita ko yun kagabi, nakita ko yun sa social media. Sabi ko, ba't nachichismis na may anak? Ang bilis namang lumaki ng bata. Yung bata na yun ay isa sa mga kamag-anak, hindi ko alam kung kanino anak yun sa family niya." Naitanong din kay Aljur kung napag-usapan na ba nila ng aktres ang pagkakaroon ng sariling pamilya. Saad niya sa ngayon ay wala pa silang plano dahil focus nila ang mga bata at marami pa raw pwedeng mangyari sa career ni AJ. Marami pa raw itong pwedeng gawin. Paglalahad ni Aljur, "Wala pa po. Ang focus ngayon ang mga bata. Tas si AJ, maraming pang pwedeng mangyari kay AJ sa career niya. She can do so much pa."